Magandang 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 araw po mga kababayan, mga guys. Ito po muli at ang nagbabalik si Don Tiago.
Welcome, sabi daw, welcome.
Siyempre, lakad-lakad po
Ito po yung napakalaking puno ng mangga.
dito po sa isang magandang lugar na nakaka-relax, nakakaaliw para makita po natin yung kagandahan ng nature.
Meron po sila dito playground, playground
Ito po yung napakagandang lugar.
para maglakad-lakad. Maganda rin po yung mga puno dito.
Malamig po yung simoy ng hangin kasi kahit medyo patanghali na ay makulimlim pa rin at napakalamig kasi marami nga pong mga punong kahoy.
Napakalaki po ng
Ayan.
puno ng mangga.
Kung napapansin nyo po ay napakalalaki po ng mga kahoy dito.
Ayan.
Siguro po ay ilang dekada na po ito. O one hundred years old kasi napakalaki po ng punong yan. Kung titingnan nyo po, atin po siyang i-zoom.
Mga kabayan, mga guys, ito po muli si Don Tiago.
Napakalaki po ng punong yan.
Dito po ako ngayon sa medyo may kakahuyan. Atin pong pagmasdan yung kagandahan ng ating kalikasan.
Siguro ilang dekada na po yan. Napakaganda naman po kasi inaalagaan at mm, pinoprotektahan kasi may mga gwardiya po yan dyan na nakapaligid.
Ayan. So, napakarami pong mga punong kahoy na nakapreserve dito.
Kaya nga hindi po tayo makapasok sa loob kasi bawal po dahil pinoprotektahan po yung lugar na ito.
Atin pong i-zoom para makita po natin.
Kung napapansin nyo po ay napakaraming kahoy po niyan. Matataas po yung mga punong kahoy dyan sa loob.
Ayan.
Tama lang po yan na yan po ay alagaan at protektahan.
Hanggang dulo po yan, hanggang sa malawak po yan, yung mga kakahuyan na yan.
Kasi napakalaking tulong po niya sa ating kalikasan.
Medyo bawal lang po kasi pumasok kaya hindi po tayo makapunta dyan.
Nakapaglilinis po yan yung, ng hangin, ng ating hangin. Kaya napaka-importante na ito ay ah, alagaan.
Napakarami po dito mga kahoy, halos napakatataas. Ayan.
Ito naman po yung malaking puno ng mangga.
Malawak po yan yung nasa loob. Hindi nga lang po tayo makapasok kasi pinagbabawal po.
Isa yan po dito sa napakalaking puno dito. Malamang ilang dekada na po itong puno na ito. Kasi halos tinutubuan na po siya ng mga baging-baging.
Ayan. So, so hindi na, wag na lang po natin subukan na umakyat.
Ayan.
Kasi mahirap na at baka po tayo ay masaktan pa.
Kaya kung gusto niyo pong mapag-relax-relax, ah, hanap lang po kayo ng mga ganitong lugar. Talagang marirelax kayo kasi napakaganda.
So ito po muli si Don Tiago.
Ito po yung kagandahan, yung beauty of nature na meron po tayo dito sa lungsod ng Cavite.
Huwag po kayong magsasawa sa panonood ng aking mga videos.
Dito po sa Indang, Cavite.
Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik.
Ayan.
So, mga kababayan, mga guys,
So sa hanggang sa muli po mga kababayan, mga guys, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik at panonood ng aking mga videos.
tayo po ay parating magdarasal at magpasalamat sa Panginoong may kapal sa lakas ng at sa mga biyaya na binibigay sa atin.
Tayo po ay parating magdarasal at magpasalamat sa mga biyayang ating pong mga natatanggap.
At tayo po ay parati mo niyang binabantayan at inilalayo sa mga kapahamakan.
Hanggang sa muli po at tayo po ay parating mag-iingat. God bless!
So sa hanggang sa muli po mga kababayan, mga guys, tayo po ay parating mag-iingat. God bless!